So guys, thermos oh. 200 no. Maganda, maganda oh. Ayan guys, thermos ha. 200 lang dyan oh. Ah sir, maganda ba? Maganda?
Okay na to, okay na to.
Oh, thermos oh, stainless to. Good morning po, good morning, good morning, good morning si sir oh. Ah, andito na ulit si sir oh. Shout out sir ah.
Shout out, shout out.
Ayan guys, yung thermos oh, binili na 200 lang. Ayan. Sir, dito.
Lang.
100 dito oh, sa radyo na to guys oh. 100 bili ni sir oh. Oh.
City bike ka ba? City bike?
Hindi po, Khobuntin.
Ano?
Ah. Yun, shoutout kay sir. Nakabili ng radyo sa thermos oh. 100 saka 200. 300 lahat guys oh.
Shout out, shout out.
Shoutout dyan. Ah, PlayStation po. 500 dito, Boss Joel. 500 na, PlayStation. Oh, PlayStation guys oh. 500. Speaker, dami speaker oh. 500 lang guys dyan. Isang set na yan ha.
Wala ka na kung ano, working.
Yun, magkano sir? Kuha mo?
30.
30. Yun oh.
Hello?
Ah?
Digital clock.
Digital clock pala yun. 500 sir. PlayStation oh. Original to kasi bigat oh. Ito yung sinaunang PlayStation guys oh. Ayan. Oh, ayan. Ayan, PlayStation oh. 500. Ayan guys oh. Batalya. Strings to guys ah. Yung Magis 100 oh. Yan. Ayan na guys. Strings na Batalya, 2,000 to guys oh. Elite. Limited edition to guys na ano guys oh. Strings. 27.5. Guys, 27.5 ang size nito no. Strings 27.5.
2,000. Ang price niyan guys, 2,000. PlayStation natin, 500. Ang PlayStation, 500 guys. PlayStation. Yan, 500, no? Sa gulong natin, pares. Ha? 1,000 guys, oh. Sa gulong na to. Yan. Isang set na yan, may rim na yan guys, ha. Oh, 1,000. Yan. 27.5. Yan guys, 27.5 guys, ha. Rim set, oh. Yan, rim set. 1,000, ah. Yan guys, ano to? Isang set ng speaker, oh. Yan. Isang set na yan guys, ha. Magkakasama yan, oh. Yan, oh. 500.
Plastic pa, na.
Yun, alak. Pan-display yan guys, pan-display. Guys, oh. Pressure cooker. Boss Joel dito. 300 guys sa pressure cooker na to, oh. 300 yan. 300, oh.
2,000. Tapos ito, 200.
Yan guys, pressure cooker. 300 daw po. 300. 70.
Kunin ko. Kasi maganda yung ano niya, mas maganda yung takip eh.
Thermos guys, 70. Oh, may takip. Pwedeng tasa pa.
Hindi, maganda. Kasi doon sa atin, papalitan ko yung hugasan ko lang to. Ang ganda niya, oh, tingnan mo.
Yan, oh. 100 pero nakuha ng 70. Ito pa. Battery lang kulang nito guys, oh.
500 lahat na yan.
Kano dito? Kwenta dito guys, oh.
300.
Yan. Clock guys, clock. 50 pesos, clock. Boss Joel dito. Kwenta dito guys, oh. Pambomba ng mga lobo. Oh, yan. 50 pesos lang. Walkman guys, oh. 100. Walkman 100, ah. Eto pa isa. Sony. Dito Boss Joel. 50 din. 50. Guys, 300, oh. Mga baso. 300 pesos doon sa baso guys, 300. Yan, sa portable box guys, 50 pesos, oh. 50. Ito naman guys. Yan, 150. Dito 150. Ito guys, 50, oh. 50 pesos. No? 50.
100. 100. Ito guys, 50 pesos. Yan. Ito guys, oh, Batalya. 2K. Sa Batalya, no? Yan. PlayStation natin guys, oh. Yan, PlayStation 500. Magkakasama na to, oh. Mga cord niya. 500 lang. Yan, ha. Shout out sa ka-vlogger natin, si DJ Rizaldi guys, dito. Nagba-vlog kami kay ano, Boss Joel.
2,000. Ano tek
Ito guys, mga set ng ano, oh. Pyesa guys ng bike. Oh, mga pyesa guys, mga second hand siya pero bago pa to, oh. Mga bago pa yan.
Galing mababa yung 100, boss eh. 150, sige boss.
Bago pa, ah.
Presyong pamigay na yan, mga lods.
Oo.
Ganyan kababa magbenta yan si Boss
Wala.
Ito pre, yung mga ano niya, nandito.
Joel.
Yung accessories niya.
Ah, ito pre.
Kasama na, kasama na.
Hindi, sige.
Bukod, bukod.
Hindi, sasama ko na sa kanya.
Ah, kasama, 2,000.
Tingnan ni Boss yung ano, yung
Guys, so isasama na yung mga pyesa nun, ha. 2,000.
tama na pa rin pyesa, 2,000 na.
Sa batalyang yan, oh. Halotech na yung ano niya, crank niya. Oh, 2,000.
2,000 yun, mga lods.
So guys, oh, dami na tao.
Wala, paparating mo lang to.
Yan, legit na legit, mga lods.
Marami na nagtanong, kaya daw makita eh. Kahit 1,000 ako.
Si Boss Joel lang yan.
Oo, 800 yan, pare, sige.
2,000. Sa mga tablet.
Buyer ko tablet.
Ha?
Magkano? Vlog muna tayo, wala tayong buyer eh.
Ito pa guys, mga tablet, oh.
Oh, lahat na. Ano, saan dyan?
Mga kayo dito, marami mga
Oh guys, kasama na to. Yan, isang set ng gulong.
Wala, pre, pag ganyan-ganyan ka, pre, sa 2.5, sabi ko sa'yo.
Batalya, yung upuan.
Pre, maniwala ka, ito lang ang 2.5 mo.
Yan, magkakasama saka yung pinakapiyesa niya, no?
Ay, hindi, wag na.
2.5 ang halaga.
Ito nga lang, oh, 2,000 na, 2.2. Wag mo nang balot, wag mo nang sasatamahin kasi hindi tayo magkakasundo.
Oo.
Kukunin kasi yan, pag kukunin na, tapos sa'yo na yan, wala nang problema yan.
Oo.
Kasi pag yung iba, pag tsaka nakuha, tsaka hawakan.
Walang issue yan, boss, kasi nakita ko na kanina yan.
Hindi, boss, ikot mo. Angat mo.
Ayan, testing, i-testing, no? I-ganon, i-ganon.
Oo, mabilisan lang tayo dito. Sige,
Oh, 2.5.
tali natin, tali natin. Ito, para mo.
Oy, tali mo, tali. Siyempre, namimili rin siya, no?
Okay na. Ay,
So, di ka natalo dyan, guys. Hindi ka natalo dyan. Panalong panalo ka na dyan, isang set. Magkakasama, no? Shock na lang yung kulang, oh. Tatakbo na. O, yung pinakatinidor, nabili kanina. Binili na. Oh, deal na, deal. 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 2.5. Oh, 2.5, oh.
Oh, mura na yan. Ali yata yun.
Ano, aloy yan.
Bayaran ko mamaya.
Oy, good morning.
Good morning.
Yun, nakuha na oh.
Pinagkaguluhan.
And shout out sa inyo, sir.
Bakit si Boss Joel dito pinagkaguluhan?
Shout out po.
Ano mang mayroon kay Boss Joel dito? Ba't ang daming pinagkaguluhan sa mga customer dito?
Eh, marami, marami.
Si Boss Joel ba namimigay ng presyo talaga?
Oo, oo.
O kaya pala ikaw sumisikat sa YouTube talaga na napakamura mga presyuhan, mga bagsak presyo talaga kay Boss Joel dito. Ano ba yung pinagmamalaki nito?
Eh, halotik lang eh.
Boss, magkano to?